So ayan guys, eh, nakasakay kami sa ano, nakarating na kami dito sa ano sa Puta, Patungan Beach dito sa Maragondon.
Mabit lang yan.
So guys, uh, papasalamat pala tayo sa kay ano, kay Boss uh, Andro, saka kay ano, kay Madam Angel. Meron silang pwesto doon sa ano sa Area one, uh, Santo Cristo, uh, Dasmariñas, Cavite. So guys, ano, papasalamat po sa tayo sa kanila. Uh, sila nag-sponsor ngayon. Ngayong araw, uh, pupunta kami doon sa ano, sa ano namin, doon sa location ng beach namin. So ayan, yung mga kasama namin ito.
Si Rona.
Ayan, Kabalan Vlog.
Boss.
So upload ko na lang sa ano sa video. So ayan guys, update ko na lang kayo mamaya pagdating namin doon. So ayan, bye bye. Sa Dasmariñas, Cavite, at nakarating kami dito sa ano sa Maragondon. Yan. Namamangka kami papunta doon sa ano sa, sa beach namin. So ayan guys, update lang kami mamaya papunta doon.
Saan banda yung beach, boss? Ah, dito lang pala.
Ayan.
Pwede naman pala lakarin dito, no? Ay, hindi makapasok. Ay, hindi makapasok. Pero pag palabas, okay, wala nang gas.
<laughs> Wala na. Magsasagwa na lang.
Okay, tulak-tulak, guys. Maganda, maganda yung
So ayan guys, nakarating na kami dito.
So ayan guys, nandito na kami na, na ano, nakarating lang kami dito sa ano sa Patungan Beach. Ah, dito kasama ko yung ano, yung aming ano, ah, si Boss, Boss Andro. Yan, so guys, si Madam Angel. So yan guys, nandito kami sa ano sa Patungan Beach. So, kasama ko yung mga ano, yan. Ito yung ano namin, yung yung aming ano, ayan, cottage. So ayan guys, ah, meron kaming ano, video okay. So dito kami mag-overnight sa ngayon hanggang umaga. Bukas kami uuwi guys. So ayan. So ayan guys, uh, meron kaming ano, may, meron kaming ihaw na ano, na meron kaming ihaw na ano, alumahan, yan.
Ibig ko'y magbabago, itaga mo sa bato. Dumaan man ang maraming Pasko, kahit na di mo na ako tuksahin, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin.
Alumahan at saka yung meron kaming tinulang bisogo. So ayan guys, andito kay ano, sponsor namin si Boss Andro. Kaya si Ma'am uh, Madam Angel. Kumakanta. So ayan, ah, nandito kami sa ano, sa Beach Patungan. Ito yung ano namin, yung cottage. So ayan guys, kung gustong pumunta dito sa ano, Patungan Beach, ayun.
Araw-araw kita liligawan, hahanapin ka lagi.
Ah, mas maganda rito at malinaw at uh, unang ano, unang tag-init sa twenty twenty-four. So ayan guys, kasama ko si ano, si Ronald Romero.
Liligawan, hahanapin ka lagi.
Yan. So ayan guys, uh, ano, uh, mayroon ka bang ano, F B? Yeah.
Meron, pero yung may mga ano lang ha, yung pang one night stand lang kasi ako mga ano.
Ah, one is stop. Ano, sige, follow mo na lang sa up.
Mga kabalan.
Yes. So ayan guys, ano to, kasama yung mga tropa namin.
Ko'y magbabago, itaga mo sa bato.
Hey.
Sayang, mag-fishing sana tayo.
Ngayon, uh, ano, hindi, swimming tayo ngayon, hindi fishing.
Boyan? Swimming.
Swimming kami dito sa sa Patungan Beach, Maragondon.
Dapat ano, swimming and fishing. Ganun.
Malalim na dyan.
Dalawa, dalawa yun.
Hindi vlogger ka, no?
Ma, swimming at fishing dapat ginawa niyo.
So ayan guys, pagdating galing kami ng ano, ng Ternate, dadaan kayo ng ano, Cape, Cape Yang!
Kaybiang Tunnel!
Oh, Kaybiang Tunnel, pagbaba. So ayan guys, ah, Patungan Beach, Maragondon.
Wala pa tayo sa Patungan Beach.
Sa Maragondon.
Ang Patungan Beach, sasakay muna tayo ng bangka bago magpunta sa
Sana all.
Bangka.
Patungan Beach.
Hindi. Pwede naman tayo maglakad, eh kaso bawal. Alam mo kung bakit? Bawal maglakad kasi kailangan nila ng pera. Kasi private daw, private highway.
Pero maganda mag-swimming dito puro buhangin. Private resort ba? Parang di Kasi sa Calatagan, puro bato.
Dati nilalakad yan, bawal.
Yung swimming talaga.
Uy, gaga ka, baka malalim na dyan.
Mababaw lang yun, oh. Tanga, O A mo na lang.
Babaw lang yan.
Ala, oh.
No.
Mababaw lang yan. Takot na takot.
Talon-talon ka lang, te.
Ko isang sarana, bakit ka nalira ko?
Ano tayo ako dito ba?
Ayan, nakaon yan.
Paano yung yung ganito, yung ganito? Ay, yung ganyan?
So ayan guys, habol sa ano, ah, hindi, ah, ano, unang ano, unang tag-init sa ano, sa twenty twenty-four.
Oh, tulungan mo ako dito.
Mababa pa lang oh.
Dito, dito na.
Yeah, pera mo na kuya. Ano lang, oh.
Ay, ito?
Naka-video yan?
Oh, siyempre, nakabidyo tayo.
Hey.
Eh.
Hey!
Wala po yan, pang ano, ma. Yan, ano yan? Sa bata lang.
Bata ba ako?
<laughs> Batang. So ayan guys, nandito kami sa ano, sa Patungan Beach.
Pero malinaw yan pag nasa ano.
Kasama ko yung mga ano, yung mga kapamilya ni ano ni Boss Andrew at saka kay Madam Angel.
Malinaw pag nasa ilalim.
So ayan guys, ano, ah, masarap maligo dito.
May matanda yun.
Kasi tamtama yung init ng araw.
May matanda.
Well, nalala ko tuloy, mata.
Mata.
Matan. Sa bingo, seventy-five. Matan. Well, seventy. seventy-one, isang buhok.
Mapupunta sa
Ma.
Halika! Talaga ako, punta dyan.